Ayan, ang kapal ng aking kilay. O, diba? Kahit di ako nagkikilay, pero kulang lang yan sa ayos. Pero yung bang kulay niya na maitim at medyo makapal, talagang makapal siya, ay hindi ko na kailangan ng ganun kasi hindi ko na kailangan maglagay-lagay ng mga pampaitim ng kulay or pampaitim ng kulay, pampaitim ng kilay, ayan. Kasi meron na ako. Alam nyo ba kung bakit yan ganyan? Maingay yung sasakyan. Alam nyo ba kung bakit ganyan kaitim or kaganda or kakapal yung aking kilay? Dahil nung bata pa ako, yung aking nanay ay alagang-alaga yung aking kilay ng kanyang DIY or do it yourself na panggawa ng kilay habang kami ay bata pa. So, yung ginawa niya ay napakadali lang at saka walang gagastusin. Kaya ayan, ganyan na ganyan yung aking kilay. So, ayan. So, kung gusto nyong gawin sa inyong mga anak or gusto nyong gumawa ng ganyan para yung inyong anak paglaki ay hindi na masyadong mamroblema sa kanyang kilay, ay mayroong paraan yan. Lalo na kapag maliit pa lang siya hanggang sa palaki ng palaki. Hindi naman siya sa araw-araw siyang lalagyan kung kailan lang tayong tawag nyo, kailan lang tayo sisipagin sa paglagay. So, maglagay tayo ng ganon. So, simple lang, napakadaling gawin. Kaya nga ginawa ko nung nakaraan sa mga pamangkin kong baby pa lang. Kaya lang, masyado pa silang malikot, hindi ko kayang lagyan ng maayos. So, ang hindi ko pa na-try kasi syempre, yung nanay ko nung bata pa, syempre, hindi uso yung mga maglalagay ng mga pampaitim dito. Siguro kung alam niya yung mga ganon, siguro nung bata pa ako, nilagyan na niya ako ng ganon. So, sana noon ay mahaba yung aking mga eyelashes kung siguro alam niya yung mga ganon. Pero kasi nung unang panahon, mga kapanahonan ng nanay ko, nasa 70s, mga ganon, ay ang uso lang yung kilay. Kilay lang ang uso noon na pinapaitim. Pinapaitim ba ang tawag doon? Ito lang ang uso noong mga panahon ng 60s, 70s. At saka yung lipstick. Kasi ang nanay ko noon ay mahilig siya mag-lipstick kapag siya ay may lakad. Pero talagang pinaka inalagaan nila noon ay kilay. Kaya yung aking ginagawa or ang ginawa niya noon ay inalagaan niya rin yung aming mga kilay. Pero nung mga huli ng mga kapatid namin, kasi kaming dalawang babae na first at second born ay naalagaan niya kasi yung mga sumunod na ay lalaki, kaya naalagaan niya yung aming mga kilay. So, ito yung ginamit ko. Ito ay isang niyog. Kinuha ko yung niyog, tirang niyog, at ayan, inihaw ko or tawag dito, basta inihaw ko, inilagay ko sa apoy hanggang sa magiging ganito uling siya. Hindi naman lahat-lahat uling din dito. So, ayan. Ito yung ginawa ng aming nanay noong bata pa kami. Kaso yung sa akin kasi, hindi kasi ako marunong magkilay, kaya ganyan na lang siya. Igaganon nyo lang, iguguhit nyo lang. Kasi di ba makapal yung niyog? Ang gagawin nyo ay, Kortehan nyo rin. Gamitan nyo ng, or parang hahasain nyo, hahasain, ano yung tawag dyan? Kumbaga kung paano kayo gumamit ng inyong mga pangguhit sa kilay ay ganun din. Parang pencil gawin nyo parang ganun. Yan. Napaka-effective nito kasi coconut to, may oil to. Kaya dapat ito yung ginagamit nyo sa mga anak nyo kapag maliliit pa lang sila para yung kanilang kilay ay makulay. Hindi na kailangan. Kasi di ba may mga bata or may mga tao talaga na as in walang-wala silang kilay. Walang-walang, walang-wala talaga. So kailangan nila ng ganito. Masyado nang humaba. Pero ako talaga hindi marunong sa kilay. Wala, walang wala. Walang wala ako sa mga kilay-kilay na yan. Kaya yung kilay ko ay napakakapal. Yan. <laughs> Ang kapal na. Ayan. And then, gusto kong lagyan yung dito ko. Ayan o. Maganda siguro ito kapag tinulisan. Tinulisan ba tawag doon? Ayan o. <laughs> Ah, ito ang kapal.
Isda, isda, isda. Tambal lupo, 2 kilo, 150, isang kilo.
Ito ay nakakatubo kasi ito ay may pure oil. May pure oil kasi ito dahil ito ay coconut. Kaya napakaganda at maganda ang magiging ano nito resulta kapag na-maintain or habang bata pa. Kahit para sa ating mga matanda kapag lagi nating lalagyan dito. Yan o, nag-uuling na ako. Lagi nating nilalagyan dito. Hahaba yan.
<laughs> Tumama dyan sa mga eye bags ko. At ito kasi, hindi na kasi ito sunog masyado dito. Yan, pag nasa bahay lang, gagawin nyo ng ganito. Pag kayo ay nasa bahay lang, ito ang gawin nyo. Para mangitim dyan. O, diba? Hindi na tayo bibili. Hindi na tayo maglalagay. So, yun lang yung aking maisa-share for today para sa mga walang kilay. Thank you!